Alright, mga repax. Kadarating lang natin dito sa Lanai by Annabels. You know. Time check tayo. nine thirty ng umaga. Andito nga po pala tayo ngayon sa Tanay, Rizal. Dahil tayo ay magagala kasama ang ating pamilya at isang kaibigan. Yan o, tignan niyo yung view. Ito yun, dito tayo kakain ng breakfast. Ayan. Ayan yung Lanai by Annabels. At ito yung view. Dinedevelop pa yata yung lugar na to. Ayan o. Ayan. Pero bukas na yung kanilang restaurant. Ayan. Ito pa lang yung establishment dito. Itong, yan o, yung restaurant. Pero maganda. Ayan o. Overlooking siya. Ang view is yan. Laguna de Bay. Ayan. Kung nakikita nyo. Ayan o. Laguna de Bay. Diba? Alright. Ganda dito mga repax. So, samahan nyo ako today. Kasama ang aking pamilya. Ah, dito kami sa Tanay mag-explore. Pupunta rin tayo ng Pililla dahil nandun yung windmill. So, let's go! Chacha na!
One, two, three, let's go!
Right, breakfast Meron tayong tapsilog, pero iba yung tawag nila dito, no?
Natin inasal ko anong lasa.
Almusal de Lanai.
Okay.
Si Father, meron siyang chicken pastil na may bone marrow.
Ano yun? Sarap. Dilis.
Ayan, parang chicken teriyaki.
Sarap. Inasal.
Oo. Ayan, ang view namin, oh. Ang Laguna de Bay. Ang ganda. Ayan, oh. Yan. Alright, mga repax, kain muna kami, ha. Diyan lang kayo. Dito lang kami. Chacha na. Let's go.
Nandun pa po ba yun sa U S? Doon nakatira?
Parang sa small lang yun.
Ay, hindi.
Pupunta lang doon para gumala.
Pads! I'm coming. Don't be lonely. Don't be shy. <laughs> Mga repax, nandito kami ngayon, no? Natapos lang namin mag-breakfast, no? Papunta kami sa windmill sa Pililla. Malapit lang dito. Nandito kami sa Tanay, eh. Pero napunta lang kami sa ibaba nitong kinainan namin. Ayan ang view, no? Yan. Yan ang view. Napakaganda dito, mga repax. Under, ano pa lang siya, under construction. Yan. Tapos dun yung kainan, yung Lanai.
Pwede dyan mag-picture?
Alright. Yeah!
Natatayo yan?
Chacha na! Oh!
Tayo mo nga.
Ah, ano yan? Sa pipindutin mo.
Hindi, okay na.
Ano yan?
Nakaset?
Oh, picture tayo. One, two, three.
While I'm gazing through my window
Say cheese!
Paano yan? Naka-
One, two, three.
tonight, tonight, I'm
Say cheese! One, two, three. Say
Niloloko mo ata kami.
remembering the things I have
cheese!
Niloloko tayo.
done in my life.
Sabi ko na hindi, naniwala ka na.
Oh, making one or two turns that weren't really what I planned.
Na.
Hindi, hindi pa nila tinuloy.
Sometimes the choices I made have been hard to understand.
Kakapiraso to. Baka may problema to.
Better get ready. I'm ready. Better get ready. I'm ready. Ready to do all that I gotta do to take me home.
You know, what's up, what's up mga repax? Nandito po tayo ngayon sa Santi's Farmhouse. Isa siyang private uh, farm dito sa Pililla, which is dito rin nakalagay yung mga windmill ng Pililla. Ayan, napakita ko sa inyo, no? Pasensya na kayo, ha. Medyo meron tayong sakit. Ayan, no? Yan. Yan, yung mga windmill. Tapos doon, ito ngayon lang ulit ako nakakita ng ano ng bayabas, oh. Ng bunga ng bayabas, oh. Pero ito, mix na daw to. Guava jelly. Yan. <laughs> Ayan, no. Nakakatakot, no? <laughs> Wow. Dito. Spay ang una. Follow the leader, leader, leader. Follow the leader. Wow! Ito naman ang view ng Laguna de Bay. Yan, no? Parang wala nang tubig, ano? Grabe, no? Ah, paakyat. Mga windmill, oh. Bakit kaya hindi sila nag-ooperate ngayon? Yan, no? Ito pa, oh. Meron pa dun, oh. Oh, may stairs. Stairway to heaven. Nako, Nay, kaya mo ba to? Ganda dito, mga repax. Wow, look at that view. Grabe, ang dami. Alright. So, what's up, mga repax? So ngayon, papunta kami ng Laguna kasi may daan dito sa Pililla. Papunta sa Laguna. Doon kami kakain at tatambay at maghahanap ng gagawin, no? Road trip lang tayo ngayon. At road trip at food trip at side trip. At eto na nga ang unang side trip. Nadaanan natin ng isang uh, fruits vendor dito.
Maliliit pa lang. Saan galing yung lansones niyo?
Ito, ang laki oh.
Ah, Santa Maria po.
Ah, santol oh.
Sa Maria Bulacan?
Di, dito lang po. Dito lang
Oh, rambutan.
Magkano dyan?
Oh, may lansones din oh.
Ah?
Matamis naman po. Pwede niyo.
Mangustin. Bango, no?
Man niyo po.
Eh, tikman mo kung matamis.
Mahal dito. Wala nang bawas?
one hundred po dyan.
Ha?
one hundred po yan.
Tikman mo.
Parang one hundred din sa atin. Kumano?
Matamis naman po yan.
Hindi ito R R.
Ayun po ang araw, ma'am.
Ano?
Pero,
Yun po ang araw bagong pitas.
Tamis?
hmm.
Ay, araw. Yung kulay green.
Ah, ayos oh. Ngayon lang ulit ako nakakita ng santol ah. No? Pero maliliit, no?
Kano kilo doon?
You know?
one twenty.
O, diba?
Ang liliit ng santol. Magkano ito?
one twenty po bagong pitas.
Only in the Philippines, mga repax. So, baka bumili kami habang nagra-ride papunta sa Laguna. Chacha na, let's go! Woohoo! Tikman natin ang kanilang makopa. Ha? Ano pangalan niyo, te?
Jenny po.
Neni?
Oh.
Rambutan ni Neni. <laughs> Nasabaw ah.
Wala nang pagpipilian eh, kaya mahirap.
thirty. Magkano? one sixty-five, thirty-five.
Hmm. Asim!
<laughs>
Ha.
Ate, two hundred na lang dito.
Tamis!
Oh, ayan.
Ayos ah.
Pagpipilian mo. Pare-pareho bang matamis?
One.
Ay, tignan nyo nga. Bigyan mo nga ito kay tatay. Patikin mo. Oh, masarap.
Hindi Maria.
Ma mapait po ba?
Mapait ang buto.
Ay, mapait.
Pag nanguyan yung buto.
Ha?
Tamis?
Eh, dapat may seedless.
Wala.
Oo.
Eh, wala nga po eh.
Ano, Pads?
Seedless.
Tamis?
Tamis.
Tamis?
Aning.
Ang lansones ni Aling?
Alin.
Neni, ha?
Pati
<laughs>
Ate, ate.
naman ako, nilagay ko sa lansones.
Ay, para sumikat kayo na.
Lansones ni Aling
Nemi?
Kulang pa po isa.
Neni.
Neni?
<laughs> Neni ni.
Makatas!
<laughs> Sa mga repax, nandito na kami sa Pagsanjan, Laguna. Dumayo kami dito para kumain dito sa Aling Taling's Halo-Halo. From Pililla, papunta dito sa Pagsanjan, inabot kami ng fifty minutes. Ano? Ay, puto bongbong oh. Ayos si ate oh. Mami ate. Ayun oh. Ang Tao. Ayos na eh.
Kuya, dito na lang tayo ah.
Ayos na.
Ay, pwede natin tayong kumain pala dito eh.
Pa ako ah. Ayos ah. Si Aling Talings oh. Yan. Yun oh. Puto, eto yung puto bumbong, di ba? Dilaw yung ano, mga repax. Tikman natin ng Aling Taling's puto bumbong. Lagyan natin na,
Masarap. Masarap siguro. May latik pa eh.
di ba didikit sa pustiso ko to?
Ay.
Ba? So, sobrang, ang sobrang dikit naman nito, Nay.
Ibig sabihin, makunat.
Sarap ba kuya mo?
Masarap.
Sarap.
Ano bibingka masarap? Umorder ko ang bibingka.
Hindi, gusto mo ba? Bibingka?
Parang ano, makunat.
Baka may
Pwede naman, ulit tayo bibingka.
Makunat yan. Pero masarap eh.
Masarap siya.
Kaya ko lang.
Masarap yan.
Okay siya.
Ano, ano ba ba in-order? Hindi, ano ba ba in-order mo?
Wala. Yan lang. Saka, oh, bibingka?
Tsaka pansit.
Gusto mo?
Ito na yun.
Sa isa bibingka na lang.
Ba't gano'n, Pads? Medyo makunat siya, pero masarap. Ganun talaga?
O ganun. Ano, mal ano yan eh, malagkit, bigas.
Malagkit. Sa ano nga, hindi ba?
Sarap. Ano, Nay?
Bea, parang sa probinsya, ano?
Mm. Sige. Sige, tagopwar tayo, tagopwar.
Hindi, masarap.
Kabeyaw, subukan kita.
Ayoko. Ayoko.
Hindi, subukan kita.
Ayoko.
Tanggal na.
Ah.
Lasa.
Sarap.
Mm, ano, masarap. Ano ba? Ayan, sige, sige, sige.
Yan ang camera woman natin ay si Nanay. Meron tayong puto, puto pao, puto bibingka.
Bibingka yan.
Hindi makita bibingka.
Pakita mo. <laughs> Yan. <laughs> Yan na. Nay, dapat maganda yung video, ah.
Sarap.
Ako nag-a-adjust eh. Ay, sarap.
Ayan.
Sarap.
Ooh, thanks.
Oo, oh, halo-halo. Ito talaga pinunta natin dito, no?
Yung isang ba?
Yummy. Ito na lang.
Ay, okay,
Ito na ba yan?
Hello?
Kaya kuha mo na.
Ayan daw.
Go!
S S S.
Halo-halo. Sarap.
Oh.
Haluin na natin.
Halo.
Paglagay mo na ako.
Haluin ko muna na yan.
Oo, sige.
Kaya ano yung nasa top?
Hindi ko nga alam. Kainin mo.
Parang ano eh.
Ano?
Parang, ano, tikman mo.
Kamote?
Rimas? Kundol?
Ay, baka kondol.
Kondol? Ano yung kondol?
Yung parang upo na minamatamis.
Ah. Kuya, ano to?
Tubo po ng nyog, sir.
Ah, tubo ng nyog.
Ah, talaga?
Ano ibig sabihin nun?
Ano?
Ano yun? Saan nakukuha yun? Ah, yung puyo? Okay. Yung puti. Ito yung puyo ng nyog. Yung puyo. Yung masarap.
Ang daming puyo na makukuha nila.
Ayan, no?
Dami.
Ayan pala ang kakaiba sa kanila. Sa kanilang halo-halo.
Kabaya, kain ka ng ano.
Tikman natin.
Huwag na lang umiinom. Bihon po.
Uy.
Wala.
May tubo pala.
Halo-halo ni Aling Talsik. Ano ang pangalan? Aling Taling.
<laughs> Oo, kaya sabihin, sino si Tanggol?
<laughs>
Ah, masarap na.
Ah.
Hindi ako mahilig dyan, pero masarap ang sila.
Tikman natin, tikman natin. Yung nakalagay na toppings, mga repax, ano pala yon? Yung puyo ng nyug. Minatamis.
Masarap ang pansit.
Kaya nga.
Uy, kakaiba siya. Hindi siya ganun katamis.
Ang bilis din eh.
Uy, sarap nga.
Ang bilis na siya.
Meron na kasing mga nakakalagay.
Wow.
Lagay na lang lalagay.
Uy, ang sarap. Tsaka yung mga prutas niya, maliliit lang, oh.
Dinig talaga eh. Ano nila, ano nila, sasangkutsain nila.
Mm.
Kuya, sarap.
Mm. Sarap nito. Mm. Mm.
Ooh, good. Nice. Sarap.
Mura din.
Mura.
Meron din silang short order, pansit. Tikman nga natin ang pansit ng Pagsanjan. Ano? Let's go.
Oh, natanggal ko na kuya.
Alam mo, tapos hindi sila umuupa. Ano?
Weekends lalo, ang dami. Mga riders. Riders din.
Tingnan natin.
Kuya, kalamansi, oh.
Sige, wala mo na, wala mo na kahit ano.
Ah, ito, lagyan to. No? Lagyan to, parang malagkit na ano, bigas.
Bigas yan.
Hmm.
Ay, may bigas, no?
Malinamnam, no? Sarap mga repax. Kaso parang medyo matamis.
Baka may ano.
Matamis siya, pero malinamnam.
May kalamansi.
Wow. Mm. No?
Ano, natanda mo sa bakla namin.
Tama-tama.
Paaral niyo mga anak. Ayan lang, isang malaking order na ulo-ulo ng baboy, tatlong ulo. Kumukulo yun. Mami lang at pansit. Andiyan na, hiwa-hiwa na. Andiyan ang kuwali. Pagkaluto ng pansit, gusto mo sa dahon ilalagay, tsaka isang suka.
Sarap mga repax. Kaya muna kami.
Nako, ang lakas.
Kaya na, ha? Go! Yan mga repax, oh. Nandito kami sa Caliraya, Laguna. Caliraya. Doon yung ano, doon yung Caliraya Hotel. Yan. Dito kami. Yan. Ganda.
Sa likod niyan, meron ba?
Ganda dito mga repax. Grabe. Ayun, oh. Di pa ako napupunta dito. Ngayon lang. First time. Unang first time ko dito. Ayun, oh. May mga nagsiswimming na ano doon, oh. Mga syoklong.
Yan, dyan daw yung sikat na pinupuntahan, yung Caliraya Resort. Ha? Yes. Chacha na. Road trip lang tayo. Road trip. Broom, broom. Boom, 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 boom. Bea.
So ugly.
My God, ang laki ni Cosmo.
Diyos ko, ba't ganyan kalaki yan? La, Bea ha, baka kakalmutin.
Ang laki na ni Cosmo. Inalagaan ni Bea to sa bahay eh. Kaso ang laki na ni Cosmo.
Diyos ko.
Cosmo!
Hindi ba masama eh?
Ang gulo, ano eh.
Hindi ba nakakatakot yan?
Hindi. May tarok po yan.
Dito kami sa bahay nila
Nakakatok.
Eh, ba't ganun kalaki?
Fads. Yan o.
Ha?
Alright, teka lang, papakulan. Nay.
Ay, ako duwag din.
<laughs>
Duwag din ako dyan. Nakaw. Ay. Ay, Bea, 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 Bea. Sa bagay, ganyan ba sa Kuya John mo? Yung sa San Diego?
Oo.
Na si Lala?
Hmm.
Napakabait.
Ay!
Ayan, ayan, ayan. Ay. Ba't humihinga na?
Sabik.
Bakit mo?
Sabik, no? Sabik.
Ay, Bea, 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 baka kakagat. Oh, naka po, Bea, yung damit mo.
Bea, hinawakan yung tenga.
Ay, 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 ay.
Aray!
Oh,
Cosmo, Cosmo!
Aray!
ang laki.
Cosmo! Up!
Hindi ba delikado yan sa mga bata?
Up! Hindi.
Sa mga
Sila.
Hindi, hindi yung takot yung pamangkin niya eh.
pamangkin mo? Hindi nataano sa mga pamangkin mo?
Naawakan na nila yan. Pagka, oo.
Kaya, ay Diyos ko, malaki pa sa tao ah.
Sobrang laki.
Ang laki ata.
Ang laki.
Parang na-O A. I-diet mo na.
Nakakatakot na yan.
Cosmo! Ay! Ah! Cosmo! Ah?
Ay, Diyos ko, eh, baka yung mga sapatos ay galawin.
Ay, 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 ay. Ah, dito, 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 dito. Sit na.
Nakakatakot na yan, Pads.
Oo.
Hey!
Sit na, sit.
Dito na. Ah, ah, dito na.
Ba't hinihingal, no?
Tignan mo naman gano'ng kalaki.
Ba't kaya ganun huminga?
<laughs> Gano'n kalaki.
Baka nauuhaw.
Abay, sakit sa puso. Bigyan